Gulatin mo rin ang pamilya mo. Gawa ka rin ng panghimagas kahit wala namang okasyon. Yung mura, masarap at hindi ka na mapapagod sa paghanda. Ganito lang kasimple at napakadali. Tara na, at gulatin na natin sila. Gagamit tayo ng dalawang Milo, crushed grahams, isang pack, at isang sachet ng tinitimplang gatas. Ito lang guys, no? Tatlong ingredients lang. Huwag na tayo mag-arte-arte kasi di tagwapa. <laughs> Itabi lang natin to kasi gagawin na agad natin yung panghimagas para mahumantag sa'yo, no? Tapos kawali, wag mo na sindihan yung apoy. Itong crushed grahams, lagay natin lahat. Okay. Itong dalawang Milo, papakin natin to, charot. Ilagay natin ang dalawang Milo. Ayan na, haluin natin to ng mabuti. Ito oh, halong-halo na. Nasa sa inyo kung lalagyan nyo ng asukal ha, pero ako hindi na kasi matamis na to. Tiluan be. Masarap na. Tubig. Yung tinitimplang gatas, ihalo natin to sa tubig. Make sure na tunaw na tunaw. Okay. Wala pa rin natunaw. Okay pod. Dito na natin i-on ang apoy. Dapat sobrang hina lang. Ganyan lang guys, oh, para hindi masunog. At unti-unti nating lagyan ng gatas. Konti-konti lang guys para matansya natin. Then, haloan. O ganyan, di ba kulang na kulang pa? Lagyan ulit natin. Tapos ukayin ulit. Kulang pa rin, so dagdagan ulit natin. Hanggang ganito na yung itsura guys, oh, malagkit na. Patayin na yung apoy. Maglalagay ako ng mani. Mahilig kasi ako sa mani eh. Optional lang tong mani ha. Pwede ka gumamit ng chocolate or anong gusto mo na ilagay or pwede na wala. Nakapatay na yung apoy ha. Yan oh, halong-halo na. Okay na yan. Kahit anong lalagyan na meron ka dyan, lagyan natin ng plastic. Tapos ilagay natin. I-flat. Ayan oh. Plato, since mainit-init man naman to, ilagay na natin. Yan guys, oh. Wow. May binili akong dalawang Goya, pang design lang. Yan oh. Matutunaw to kasi medyo mainit pa to. Update oh, nawala na yung puti-puti kasi natunaw na yung chocolate. Magugulat talaga sila kasi gumawa ka ng panghimagas kahit walang okasyon. Hinayaan ko lang dito no, ang init ba naman ng panahon? Matutunaw talaga yung chocolate. Hiwain na natin to. Oh, di ba? Oh, ha.
Yan guys, oh, tapos moist sa loob. Yan, wow. <laughs> Grabe guys, lasang mamahalin. Ang lambot pa. O, diba? Ano na, gumawa ka na rin.